Hello mga ka-showbiz! Welcome back to my channel. Update tayo. Marami ang nagkomento at maraming mga nagsilabasan ng mga content sa YouTube na sobrang yaman na talaga ni Alden Richards. Sabi daw, naungusan na daw niya ang kayamanan at pagiging sikat at pagiging mayaman ni Kathryn Bernardo dahil sobrang yaman si Alden Richards at naungusan na di umano ang kayamanan nina Daniel Padilla, Les Kin at si Kathryn Bernardo. At ang tanong ng taong bayan, sino nga ba si Alden Richards at sino ba ang nagpasikat sa kanya unang-una? Noong naging mainstay at lumabas sa Eat Bulaga itong si Alden Richards ay doon niya nakilala si Maine Mendoza, kung saan nagpa-cute si Maine sa kanya at doon sila nagsimula. Doon nagsimula ang lahat. Mayroong sparkle at ginawa silang love team. Talagang kinikilig si Maine Mendoza kay Alden Richards dahil sobrang gwapo. At every time lalabas si Alden Richards ay talagang napasmile itong si Maine. Kaya naman ito ang ginawa ng Eat Bulaga. Ginawa silang love team. Trinay silang ginawang love team at tinawag na AlDub. Bakit AlDub? Alden, Al at Dubsmash Queen. Dubsmash Queen ito nga si Maine Mendoza, kaya ang tawag AlDub Love Team ang tawag sa kanila. Noong time na yon ay sikat. Sikat noon ang kasagsagan ng kasikatan ng Dubsmash at si Maine Mendoza ang reyna, ang prinsesa ng pagiging Dubsmash Queen. Mahal na mahal ng taong bayan si Maine Mendoza sa kanyang pagiging sikat na Dubsmash Queen. Dahil masaya si Maine na nakilala niya si Alden Richards, minahal din, sinama ng taong bayan ng buong Pilipinas, ng buong mundo. Minahal na rin ng taong bayan si Alden Richards dahil sobrang gwapo din, matikuloso at may karisma itong si Alden at syempre talented din. Kaya doon nagsimula ang kasikatan at maging bankable. Dagsaan na ang mga blessings at proyekto ni Maine Mendoza. Of course, sinama na at nasama na sa kasikatan itong si Alden Richards dahil maraming fans at sikat na sikat noon si Maine Mendoza sa pagiging Dubsmash Queen sa Pilipinas. Hindi lang sa Pilipinas kundi sa buong mundo dahil buong social media, buong mundo ang coverage ni Dubsmash Queen sa kanyang pagiging magaling sa pagdub. Sabi nga nila, nakatingga lang ang karera ni Alden Richards nung time na yon. Nung nakilala niya at naging close at naging love team niya si Maine Mendoza nang dahil sa Eat Bulaga, doon nagsimula ang lahat, nag-bloom, nakilala ang kanyang karera at nakilala siya bilang isang Alden Richards, bilang isang aktor, model, singer at iba pa. Kaya laki, malaki ang utang na loob niya kay Maine dahil noon nakatingga siya sa GMA Network at Eat Bulaga, subalit nung nakilala niya Si Maine Mendoza, isang sikat na Dubsmash queen noon. Nang dahil kay Maine, nakilala, sumikat, yumaman itong si Alden Richards. Kaya naman sabi ng iba, walang utang na loob daw itong si Alden Richards kay Maine Mendoza. Basta-basta lang iniwan. Hati ang reaksyon ng mga tao. Ganun talaga ang buhay. Si Maine ay may asawa na with the Arjo Atayde at si Alden Richards ay single pa rin.